Isang panukalang batas ang inihain ng Senate Committee on Basic Education Chairperson na si Senator Sherwin Gatchalian na layong ipagbawal ang paggamit ng mobile phone o anumang uri ng gadget sa loob ng paaralan. Sa ilalim ng Senate Bill 2706 o Panukalang Electronic Gadget Free Schools Act, mahigpit na ipagbabawal ang paggamit ng cellphone at anumang uri ng electronic device sa mga mag-aaral mula kindergarten hanggang senior high school sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa oras ng klase, gayon din sa school premises o loob ng paaralan. Maging ang mga guro ay pagbabawalan ding gumamit ng mobile device o anumang uri ng gadget sa itinalagang oras ng kanilang pagtuturo. Kaugnay nito ay naatasan ng Department of Education o DepEd na magbalangkas ng mga alituntunin sa paggamit ng cellphone sa oras ng klase. Sa isang pahayag, sinabi ni Gatchalian na bagamat kinikilala raw nito ang mahalagang papel ng teknolohiya sa edukasyon, hindi rin umano maikakaila na mayroon itong masamang epekto sa pag-aaral ng mga estudyante dahil nawawalan sila ng focus at nakaaabala ito sa oras ng kanilang pag-aaral. Bunsod nito, bumababa ang kanilang mga grado lalo na sa math, science at reading, batay umano sa resulta ng 2022 Program for International Student Assessment o PISA. Bukod pa rito, ang pag-access sa mga naturang device ay nagiging sanhi umano ng pagiging prone ng mga estudyante sa cyberbullying. Batay naman sa 2023 Global Education Monitoring Report, inirekomenda umano ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization ang mas mahigpit na regulasyon sa paggamit ng mobile phone sa klase. Lumabas sa naturang report na 13% ng mga bansa sa mundo ang mayroong mga ipinatutupad na batas hinggil sa pagbabawal o paghihigpit sa paggamit ng mobile phone sa mga paaralan. 14% naman ang mga mayroong mga ipinatutupad na polisiya, estratehiya o mga pamantayan sa paggamit ng mobile phones at iba pang electronic gadgets. Kaugnay nito, naniniwala raw si Gatchalian na malaki ang maitutulong ng naturang panukala sa pag-angat ng grado ng mga mag-aaral. Mabisa rin umano itong paraan upang maibalik ang kanilang interes sa pagbabasa ng libro. Samantala, mayroon din namang exemption sa naturang panukala. Maaari pa rin umanong gumamit ng cellphone sa mga pagkakataon na kailangan ito sa class presentation at iba pang class-based learning activities, health and well-being related exceptions, at exceptions related to managing risks gaya halimbawa ng emergency, banta o panganib sa kaligtasan ng mga estudyante. Gayon din kapag may field trip o iba pang aktibidad sa labas ng school premises.
Oras na maisabatas ang panukala, ang mga pampubliko at pribadong paaralan na mapatutunayang lalabag ay mapaparusahan batay sa mungkahi ng DepEd. Habang ang mga mag-aral naman ay papatawan ng parusa na naaayon sa mga patakaran ng kanilang mga paaralan.